Okay guys, welcome back sa aming channel. Ay, ngayon lang kami uli makakapag-vlog at uh, unfortunately wala si Mami sa tabi ko ngayon. Ayan, wala. <laughs> May trabaho siya ngayon. So ako lang mag-isa, makikita nyo muna. Uh, nandito ko ngayon sa may labas. Papunta ako <laughs> labas talaga eh, no? Uh, kahit malamig, uh, kailangan ko lang bumili ng mga gamit para mamaya sa New Year celebration namin sa bahay. So samahan nyo kami guys sa New Year celebration ng Doylene Family. Ay, nako. Yan, so makikita nyo. Ano ba ngayon? December thirty-one pala. Ah, sara muna natin. Ay, ang lamig dito sa lugar namin guys. Makikita nyo. Puro snow. Oops. Madulas, muntik pa ako madulas. Kuha tayo dito sa dollar store. Ayan. Ang gamit pang New Year. May torotot pa. Pasok. Plato. Ito, ito. Ganda to para sa mga bata. Mga kuha nga nito. Ayan. Tapos, white stick. Ito siguro. Glow sticks. Wala kasing paputok dito guys, so bawal magputukan. <laughs> Aga nila mag-display ng pang Easter. May mga pang Christmas decors pa natira. Hanap tayo ng pang-prize sa games. Dami na rin pang Valentine's. Ay, ay, lipat naman tayo ng ibang store kasi wala, hindi kompleto yung nabili ko rito. Ito tayo sa Walmart. Hanapin natin yung mga lusis. Ah, ito, lusis. Ang liliit naman ito. Wala tayong choice para sa mga bata. Ay, bili daw tayo ng ubas, sabi ni Mudra. Ayan. Uwi na tayo. Lamig. <laughs>
Hindi, init-init na.
Sama ko na si Mami, galing trabaho.
Yes, baby.
Sumortkat si Mami, kaya ang tagal, kaya wala maghapon. Ako lang mag-isa nagpa-vlog kanina.
<clears throat> Anong shortcut?
<laughs>
<laughs> Ay, shortcut ka dyan.
Ay.
Naghahanap buhay yung tao.
Hanap patay yan eh. Simba muna tayo guys.
Busy na, busy. Tapos ng misa, luto naman. Di ba, Mami? Oo, di ba? May hawak pang tongs. <laughs>
Luto, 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 luto.
Luto, luto. Tapos kakain na tayo, yeah.
Gutom na ako.
Kain. Meron kaming atang. Diba, may pera, may dollars. Yung prutas namin kulang-kulang din. Yon, nahati na. Sarap. Ayos, Mami, ang pangmukbang.
Ito. Ito yung kay ano ni Yayo. Hmm? Yung kanyang...
May biko, ano to? Ah, maha blanca.
Ah, yan.
May pansit. May morcon. Ay, hindi. Embutido. Meron kaming sweet and sour. At tsara.
Kumain ng rice, anak.
Ang walang kamatayang lumpia.
Ang ano ma?
At antong gulay na to, hindi ko alam. <laughs> Meron din kaming hipon o sugpo. Wow. Wow. Ang buko salad ni Mami.
Buko salad.
Buko, <laughs> buko pandan pala.
May alam ka ba?
<laughs> Buko pandan. Okay, pwede na.
Excuse me.
Pwede nang kumain, Mami. Asa na, you know, chachap-chapi pa rin lechon.
Yeah, chop chop tea. Wow, lambot. Hawak mo to. Tingin ito.
Wow, nagpa-cute pa.
Video yan. Ay, video pala yan.
<laughs> Kaya pala, ayun, <laughs> kaya pala.
Bayan.
<laughs> Nagpa-cute pa.
Pangit naman. Tingnan mo <laughs> yung apron ko.
<laughs> You know, sarap. Walang kamatayang pansit ni Papa. <laughs> Kain na na. More food. Oh, Callie's so excited to eat. Yeah, there you go. <laughs>
Yeah, I'll grab one
That's the best. The belly. It's a pork. Pork belly. You should try it. <laughs> Yay! Ay, masarap?
Uh, Friday maybe.
<laughs>
Kulang kanin.
Mami, shrimp. <laughs> Mm, ayan na, nakawa ka naman eh.
Uh, I'm good for now. Thank you.
Silipin natin yung mga kumakanta sa baba.
Are you ready? 'Cause I'm gonna get you. Get you, get you. Hold on, hold on. I'm on my way.
<laughs>
Yeah, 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 yeah. I'm on my way.
Set! Go! Ay, yeah. Talc powder. Mama has it.
Oh shit.
Down, down, Mama, down! Okay.
Oh, James! James! Go, Mommy Ray, go! Happy New Year!
Which is what I did. Sometimes people like them at the
Maybe in the Philippines, yeah.
Oh, get the bubble wrap.
Oh, get the bubble wrap, Ray.
Get the bubble wrap. It's very loud.
It's from the bottom.
<laughs>
Happy New Year!
Poppy, Happy New Year! <laughs> Mamaya mo na, iba na mahipan mo mamaya. <laughs>
Happy New Year! Happy New Year all!
Happy New Year na kay Mami.
Happy New Year!
Cold water.
Happy New Year!
Happy New Year, Mama.
You too.
Happy New Year!
Happy New Year.
Happy New Year, yeah.
Ah! <laughs> Happy New Year, James.
Happy New Year.